Hello guys! Good morning, good morning, good morning. Have a nice day mga guys. Mamahaw ta mga guys. Nakusud-an munggos. Tapos mga pi. Kanon gamay. Magkain tayo mga guys. Kura isa diri guys, mingaw kayo. Guys, gipalit ra pud namo ni sa gawas munggos. Lami kasi sila moluto sudan guys. Lami kayo. Hmm. Dinuguan. Mga bata, ganyan na guys. Kumakain sila ng, ano ba yun? Dinuguan. Guys, konti lang yung tinira sa akin. Tapos, nasarapan kasi sila guys. Ito yung tinira sa akin guys, kulikot. Ay, di nila kumain ng kulikot. Ito lang tinira sa akin guys. Tapos konting sabaw. Sarap daw yung ano, dinuguan. Bili lang ako pag buntag kinabukasan guys kasi minsan matagal ako gumising. Magsaing lang ako. Kaya bumili lang ako ng ano, ulam. Ulam nila. Minsan naman maaga. Eh, minsan tinatamad kasi ako mag ano eh, bumangon ng maaga. Alam niyo na, kapag ina, maraming ginagawa kapag gabi. Yung mga gawain sa gabi, hindi kasi matapos sa umaga kasi naglalakad na naman, aalis tayo, tapos uwi. Hapon na. Kaya sa gabi na lang natin ginagawa yung ibang gawain natin. Mahirap talaga maging ina mga guys. Kaya tayo mga ina, laban lang tayo sa hamon ng buhay. Kaya natin guys.
Busy din ako guys pag ano, um, madaling ano araw kasi nagpupo-live ako guys. Pag araw naman, busy din ako guys sa kakagawa ng reels ko. Gagawa ako ng content guys para sa reels ko. Hmm, laki ng cup ko guys, oh. Naubos ko kaya ito. Hmm? Ano guys, daming kape. Laki-laki. Paano ko ito maubos guys? Mm. Mm. Yung maingay guys. Doon na sila sa school lahat. Ako na lang dito. Gawa na naman ako ngayon ng content para sa reels ko guys. Thank you Lord sa grasya sa matag adlaw. Goodbye guys. Thank you for watching my video. For today's video guys, please subscribe my YouTube channel and follow my Facebook page. Hello guys.